Narito tayo ngayon upang matunghayan ng nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel baby. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay espesyal nga ang araw na yon para kay Miss Rachel pati na rin sa kanyang pamilya. Sapagkat no araw na yon ay ititirit ni Miss Rachel ang kanyang pamilya pati na rin ng mga tao na talaga namang sumuporta sa kanya dahil first sweldo niya sa kanyang YouTube channel. Kaya naman nakikita natin kung gaano naging mapagbigay dito si Miss Rachel sapagkat hindi niya kinakalimutan ng mga taong tumutulong sa kanya noon. At ngayon ay eh, babawi naman siya.

nag order na po kami. Ang... Shout-out po for the central. nag na si Ajeri. Ay, si Ajeri. Si Ate Rachel. Pumunta nga noon sa isang restaurant si Miss Rachel, pati na rin ng kaniyang pamilya. Nang sa ganon ay ma-treat ni Miss Rachel ang mga ito. Napakaraming pagkain nga ang kanilang binili at kitang kita natin kung gaano bumabawi si Miss Rachel sa kaniyang pamilya maraming natuwa na fans sapagkat parang dati ay si Miss Rachel lamang daw ang nililibre. Ngunit ngayon na nakakasawad na siya sa YouTube ay nililibre niya pa ang buong pamilya na pati na rin ang mga tumulong na tao sa kanya. nag Naalala ko ginagawa ko yung alikansya o. Beb, Beb, naalala mo yung ano, yung may mga ganyan, may, may mga takip, ta, bulod pa kita kahit tumayo pa kita ng ano. Kala ko mahal ito daw, nilalagyan ko pati ko na ba ako ng Eh, Nilalagyan ko ito, ano, kung na patulog ako. Hindi nga yung ang ko hindi yan, iyo kong dati. Pinupulot pa nga yan namin sa basurahan hmm. ni, eh, kasi ang gaganda. <laughs> mukhang ayos pa. Ano oh, yan? Oh. sila po yan eh mm -hmm. ayan, grabe, busog po tayo ngayon ayun, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat, uh, salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta thank you so much po kinain ko na lang po ay kinain ko na lang po. I mean, lahat po ng mga taong nakasuporta po sa akin, ikinain ko na lang po kayo. Ako na po ang kakain para sa inyo. Yeah, salamat po. Thank you so much po. Ayan. Langga. Ako na ang kakain. Ako na ang kakain. Ako na ang bahalang kumain ng pagkain mo dito. Kahit di ka nakapunta, salamat pa rin. Thank you so much pa rin sa inyo. Thank you. And syempre, salamat din po sa Bontin Kalinga. Syempre, kay La Kuya Val, kay Rate na kay Kalinga Prab. And syempre, kay Kuya Vincent. Maraming salamat po, Kuya Vincent. And, syempre, sa mga taong patuloy na naniniwala at sumusuporta po sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you so much po. Hindi ko po ito kung wala po kayong lahat. Kaya, thank you so much po. Ayan, God bless po sa inyong lahat tara at tara po tayo ng ano hindi ko na po alam kung saan ang next namin ben bene saan po ang next namin ano pupuntahan ulit kasi mapunta punta po kami sa ano, mag mabanding gala gala celebration Ano yung lamang sasabi mo? Ano Ano yung lamang mo?

para sa pamilya. Hanggang yung alam mo wala ka sa mali at masama. Tuloy mo lang, huwag kang magpapatigil. <laughs> <Di ba? laughs> Kaya nga. Ma lang. Kaya ako sila yung ibang tao wala naman ibang. Saka ano, hindi mo naman yung ginagawa para sa kanila Ginagawa eh. mo yung para sa pamilya. Yun purpose. Saka sa mga taong naniniwala sa kanila. Hindi lang basta-basta ng libre si Miss Rachel nung araw na yon pinakita niya rin na talaga namang bumabawi siya sa ibang tao. Dahil kung dati siya ang natulungan, ngayon ay siya naman ang tutulong. Namigay nga siya ng pera sa mga tao doon, lalong lalo na sa mga taong sumuporta sa kanya simula day one. At yung mga bata, binibigyan niya ng 500 pesos at yung iba namang mga tao doon ay binigyan niya rin ng 1K. Grabe nga at napakagalante nga ni Miss Rachel at pinapakita niya talaga na nagiging mapagbigay din siya sa kanyang kapwa. Beth! Wow! wow! wow <speaking in Spanish> <speaking in Spanish> Beb, dito. Oh, siya, siya. Nasa siya. Walang oh, bilis. O, oh, ang sasabihin. Sasabihin mo kayo, kay Ate Rachel. Sasabihin mo. Thank you. Thank you daw, Ate Rachel. Ikaw, ang Benet. Benet, sabihin mo. Thank you daw. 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 Namimigay si Ate Rachel. Hoy, kay Lola daw kay Lolo. Lola. Ayan, Lola. Si Lolo. Si Lolo. Ay, kay Lolo daw, kay Lolo. Ang bait ni Ate Rishi. Kay Lolo daw, o namin. Wala lang na tira sa bag kong maganda. Ay, grabe! Ay, grabe! Ay, pinapray <laughs> ko to. Hindi ko to Eh, Ano kasi mam yan eh. First salary <laughs> <rin> niya yan, <laughs> yun, eh. first niya eh. mo. Hindi ko itong gagastos <laughs> yung tagapray mo. ba yan? <laughs> mo yan. mo <laughs> Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!